Ha? Di ka sasagot? Duwende ka? Hmm? Sagot! Sagot! Tinatanong kita. Sagot! Duwende ka? Hmm?
Ah.
Duwende ka? Sagot!
Sa sunod na.
Kaya mag-iinit ka lalo niya.
Susunod na.
Pag bumalik na lang.
Sagot! Duwende ka? Ha? Ha?
Oo.
Ha? Sumagot ko! Sagot ka! Sumagot ka! Duwende ka? Ha? Ha? Sagot!
Mm.
Sagot!
Oo nga.
Oh, anong elemento kung anong elemento klase yung duwende ka? Itim?
Oo.
Oh, ay ba't mo binigyan ng sakit ang batang ito? Ano ginawa kasalanan?
Tinalunan ako.
Tinalunan ka. Hindi mo mapapatawad ang batang ito. Ha? Sagot! Hindi mo mapapata- mapapatawad na!
Mapapatawad.
Puh!
Ah.
Mapapatawad mo ta?
Oo.
Papagalingin mo na siya.
Oo.
Ha? Kailan? Kailan? Sagot!
Bukas na bukas din.
Bukas na bukas din. Ilang taon na itong ginawa, ginawa mo ng sakit ng batang ito? Ilang taon na?
May tatlo na siguro.
Bakit mo naman, dahil lang sa bata, alam mong bata yon. Hindi ka na naawa.
Tinalunan ako eh.
Oh. Kayo hindi nakikita ng mga bata. Kayo ilang klaseng element, elemento kayo. Kayo dapat ang tumatabi. Hindi yung mga taong walang malay sa mundo ang ginagambala niya. Kayo dapat tumaya, tumabi. Maawa ka sa batang ito, ha?
Mm.
Napakatagal na pala nito. Ha? Sagot!
Oo.
Pakagaling mo, ha?
Oo.
Ano kang nilagay mo dyan sa tenga? Anong nilagay mo? Anong nilagay mo? Anong nilagay mo dyan? Sagot!
Sari-sari.
Anong sari-sari? Ano?
Mga nabubulok.
Oh, nabubulok. Marami ka pang ganyan ng mga bata. Marami pa. Hindi lang yan.
Kaunti.
Yan lang batang yan. Ay, yung mga batang binigyan mo ng sakit.
Oo.
Buhay pa.
Oo, hindi ako nagbigay sa mga yun.
Sino yun? Sino mo nagbigay doon? Sino?
Mga kasamahan ko.
Oh. Saan kayo nakatira? Dito sa lugar na ito. Saan? Turo mo!
Banda sa ilog doon.
Doon sa ilog! Marami kayo doon nakatira.
Oo. Oo, sa malaking puno.
Puno ng ano? Anong puno? Sagot!
Oo, gano'n eh.
Saan? Meron? Meron? Saan?
Oo.
Baka ako niloloko mo, ha?
Ako, tiga, tiga.
Kay doktor doon. Kay doktor. Mahogany.
Maraming mga bata na kayo binigyan ng sakit doon.
Kay doktor, ikaw mo doon.
Wala.
Sino pa lang? Sino pa lang? Ito, ikaw ito pa lang, batang ito.
Oo.
Oh, pagagalingin mo ito ha. Ako'y kayo pwede makiusap sa iyo.
Oo.
Kung pwede, na kayo ang tumabi at hindi kayo nakikita ng mga bata. Kahit hindi mata, mga bata, matatanda, kung sino man.
Kay doktor, kay Kaili.
Ang lumapit doon sa tahanan niyo, kayo ang tumabi ha.
Portero.
Mhm.
Ha? At kayo elemento, hindi kayo nakikita ng mga tao ha.
Sila ay mahogany malalaki. Kaya
Sumagot ka.
Oo.
Mangako ka! Taas mo ang kamay!
Pangako.
Wala na kayong gagambalain ha!
Oo.
Oh, pwede tayo maging magkaibigan!
Pwede.
Oh, anong pwede kong maging pabor sa iyo? Tutulungan mo ako sa gamutan!
Mhm.
Lahat ng elemento ng laman lupa, kaya mo!
Kakayanin.
Kakayanin, bakit mahina ang kapangyarihan mo?
Mommy.
Ha?
Sakto lang.
Sakto lang, kaya mo ako. Mas malakas ka, mas malakas ako sa iyo.
Mhm.
Sino mga gabay ka?
Ang Panginoon.
Ang Panginoon. Sino ang Panginoon?
Jesus.
Si Jesus. Sino pa?
Madami.
Marami. Nakikita mo sila ngayon.
Mga aninag.
Kita mo si San Miguel Arcangel.
Oo.
Kita mo? Gusto mong pagilit na kita doon?
Ayaw.
Ha? Alam mo kung, si, kung sino si San Miguel Arcangel?
Hindi.
Hindi mo kilala. Sino nakikita mo pa doon?